Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Walang ano man.
Napakalaking tulong po ito sa akin.
Sino yung pumunta doon? Sila ba yung pumunta doon?
Ako po. Kami po.
Hmm.
Nanay ko.
Nanay niyo po, yung kasama niyo nagpunta doon.
Opo. Pasok po kayo.
Ah, sige po.
Ito po.
Ito bahay niyo.
Opo.
Halikahan niyo.
Ito po ang bahay ko.
Ilan kayo nakatira dito?
Ano, bali tatlo lang po kami nung anak ko tas asawa.
Anak niyo?
Opo.
Ah, may anak ka pala.
Isa lang po.
Asan asawa niyo?
Nagtatrabaho po.
Anong trabaho?
Sa bakery lang po.
Bakery. Ilang taon ka na, ma'am?
26 po.
26 pa lang. Bata pa. Saan nagsimula yung sakit niyo po?
Ano po kasi, Daddy Frankie, dati po, nagtatrabaho po kasi ako sa bakery.
Mm.
Ang ano po namin dati, puyatan kasi maraming gawa. Abot po kami ng madaling araw.
Mm.
Pag ano, uminom na lang ng energy drink para hindi na po inaantok.
Oh, tapos?
Tapos, sa mga pagkain din po ng mga maalat,
Mm.
yun po, yung sabi po ng doktor. Tapos mga soft drinks din po.
So, ano, tinamaan ng kidney?
Kidney po talaga.
So, yung bukol na yan, hindi naman yan. Kumbaga, bumukol lang yan.
Ano po, ito yung una ko pong dating access na pinagtutusukan, eh nasira, pumutok siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon nilipat dito.
Mm-mm.
Ito na po yung bago.
Pati ito.
Ito po wala na po. Ito sira na.
Hindi, ito yung dati. Ito yung bukol.
Opo, dati.
Ganun ba yung dialysis?
Opo, bumubukol.
Paano ba proseso ng dialysis, ma'am? Magkano yung gastos?
Nung nag-umpisa ako, Daddy Frankie, ng ano, talagang nauubos ko ang 10,000 sa isang linggo lang. Nasa private pa kami, wala pang libreng dialysis noon.
Mm-mm.
Kasi ngayon, habang tumatagal, may libre na.
Mm-mm.
Kaya, wala po kami ano sa ano ngayon. Mga gamot ko lang, tas pamasahe, pagkain yung nagkinagastos ko.
Ah, so nung nagpa-dialysis kayo, wala naman kayong ginastos.
Wala na, nung nalipat na po kami sa ano, mga public na hospital.
Mm. So, ang problema, gamot, pamasahe, ay pagkain.
Gamot, tas pamasahe, tas pagkain na lang po.
Ilang taon na ba ng asawa mo?
32.
Okay. Ilan kayo magkakapatid?
7 po.
7. So, yun, mga kababayan, mga kabarangay, no? Si Ate Rica, 26 years old.
Medyo hindi siya siniswerte sa ngayon dahil sa kanyang edad, 26 pa lang, pero ito, nagda-dialysis na siya. At kaninang umaga, nagpunta po sila sa bahay at hindi ko sila naharap dahil meron akong importanteng lakad. Kaya ang nakausap niya is ang ating mga ibang kasamahan. Pero kinuha namin ang kanilang location dahil ang sabi ko, pag may time na pupuntahan ko sila. At ito mga kababayan ang nasaksihan natin na napakaliit ng bahay nila at ayon sa kanya, hindi siya namamalagi sa loob ng bahay pagka talagang mainit dahil bukod sa bawal sa kanya yon at ihingalin siya. No? At ito nakita natin mga kababayan, parang ang nagsisilbing buhay niya ay ang oxygen na yan. Dahil pag hiningal ka,
Hirap na po akong huminga.
paano pag wala ka ng pambiling oxygen?
Uutang na lang po.
Nauutang. Paano kung halimbawa walang oxygen?
Wala na po. Baka wala na po ako. Patay na po ako. Iiano na ako sa ospital. Tatakbo na lang po ako.
So maaaring ano, maaaring malagutan ka ng hininga pag walang oxygen.
Opo. Opo.
Gaano kahirap yung sitwasyon ng isang nagdadialysis?
Sobra po, Daddy Frankie, kasi yung dating ginagawa mo, hindi mo na magawa ngayon. Yung mga gusto mong pangarap pa sa buhay mo na wala na. Ano na na may anak po ako. Minsan hindi ko na po siya maalagaan sa mga kilos niya. Kasi hihingalin po ako. Pati sa mga pagtakbo niya, hindi ko na po siya mahabol. Kaya wala na po. Ito na lang po yung buhay ko. Antay ko na lang kung kailan ako kukunin. Pero ang dasal ko lang sa Diyos, ano, mapalaki ko muna yung anak ko bago kukunin.
Ganto pala kahirap ang kalagayan ng isang nanay na isang cancer patient na kailangang dumaan sa dialysis. At ito po ang kanyang kalagayan ngayon habang kinakausap ni Daddy Frankie dahil sa kahirapan ng buhay ay hindi po sila makapunta sa mga pribadong hospital at ang nagsisilbing buhay niya ngayon ay isang oxygen.
Maintenance pa rin po.
Pag may
Katapos ng ano, pera.
pagkatapos ng transplant,
Na mawawala lang yung dialysis.
Para mawala na.
Opo.
Kasi ang hirap din pong pumunta sa dialysis kahit na malakas ang ulan, bumagyo, pupunta ka, pupunta ka.
Ay, ganun. Pag schedule niya,
Opo. Bawal po umiskip ng dialysis.
paano pag na-skip mo yun?
Kasi pag na-skip mo, kami yung mahihirapan, mapupuno yung tubig namin ng katawan. Eh dapat lagi kami nalilinisan. Kasi hindi na po kami umiihi.
Ay, hindi kayo umiihi po.
Wala na, dahil nasira po yung kidney namin. Hindi na po siya umaandar na. Siya yung naglilinis nung dumi sa tiyan.
Mm-mm.
Ayun po yun.
Pahingi isang sakong bigas. Pasok mo, Bandam. Thank you, Kuya Bandam.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Mm-mm. Ate Rica, pakatatag ka lang, ha? Ito, may dala ako 5,000. Sana makatulong to sa'yo.
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie.
Walang ano man.
Napakalaking tulong po ito sa akin.
Pray lang tayo.
Opo.
Ha? Pati ako naiiyak eh. Alam ko, hindi biro-biro ang iyong pinagdadaanan. Pero mapalad ka pa rin compare sa ibang may sakit, may karamdaman, dahil may pamilya, may kapatid, may nanay ka, at may asawa ka na hindi ka nila pinabayaan.
Opo.
Sadyang may kapalaran ang bawat isa sa atin. Kaya maging matatag lang tayo. Lagi tayong tumawag kay God, no?
Opo. Thank you po.
Walang anuman, no? Kasama ko nga pala si Aling Rochelle, ang aking asawa. No?
Hello po.
Pakatatag ka, ha?
Opo.
Kaya mo yan, ha? Pray ka lang kay God.
Maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan na kagaya ko nangangailangan.
Yes. So yon mga kababayan, mga kabarangay. Sa mga paglipas ng mga panahon, paglipas ng bagyo, napakahirap paglabanan yung mga pagsubok. Pero sa nakikita ko kay Ate Rica, di hamak na mas mahirap pa yung pinagdadaanan niya. Pero dahil may Panginoon tayo na siyang walang tigil na gumagabay sa atin. Kaya hanggang ngayon, no, lumalaban pa rin. Okay. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Kung isa ka man na nanonood ngayon sa video ito mga kababayan, para mas makatulong pa. Maglalambing po ang inyong lingkod. Share natin ang video ito. Maraming maraming salamat po and God bless po.